Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kabanata dalawampu, talata isa hanggang labing-anim. At ang Ebanghelyong ito ay patungkol sa kaharian ng Diyos. At si Jesucristo ay gumamit ng isang talinghaga, isang may-ari ng ubasan na lumabas sa pinakamaagang oras, sa unang oras ng araw upang humanap ng mga gagawa. At siya'y may nakita at inanyayahan niyang gumawa sa kanyang ubasan at siya'y nakipagkasundo sa isang denaryo bilang bayad sa buong maghapon na paggawa. At sa gitna ng umaga, siya ay lumabas muli at may natagpuan uling mga taong walang hanap buhay. At muli niyang inanyayahan na magtrabaho at gumawa sa kanyang ubasan. Sa katanghaliang tapat ganun uli at siya ay lumabas at nag-anyaya muli ng mga gagawa. Sa gitna ng hapon muli siyang lumabas at may nakita pang mga taong walang hanap buhay at inanyayahan pa rin. At bago matapos ang oras ng paggawa sa araw na iyon, sa huling oras siya ay lumabas muli at may nakita uli ng mga taong walang hanap buhay. At inanyayahan niya rin at gumawa sa kanyang ubasan. At nung matatapos na ang araw, tinawag niya ang kanyang mga katiwala at ang mga, ang mga manggagawa. Sinabi niya sa mga katiwala na bayaran ang mga manggagawa mula sa huling tinawag hanggang sa mga unang tinawag. At ang mga huling tinawag ay binigyan din ng isang denaryo o isang salaping pilak para sa araw na iyon. Kaya nga nag-aantay yung mga unang tinawag na maaaring mas malaki yung kanilang tatanggapin. Ngunit nung sila na ay binigyan ng bayad, nakita nilang parehas din ang tinanggap nila doon sa mga huling tinawag. At sila ay nagalit Sila ay nagdamdam, kaya sinabi ng may-ari, hindi ako gumagawa ng kawalang katarungan sapagkat ibinibigay ko ang ating napagkasunduan. Kung ating titignan ang talinghagang ito, ito ay tungkol sa kaharian ng Diyos. Ang ibig sabihin ng kaharian ng Diyos, ang mga tao ay tinatawag upang mapabilang sa kaharian ng Diyos. At kapag ang Diyos ay naghari na, ang mga taong tinawag ay nararanasan at nakikibahagi sa buhay ng Diyos. At ang buhay ng Diyos ay isang buhay na puno ng pag-ibig, puno ng kapayapaan, puno ng kaligayahan. Kaya nga maaaring sabihin kapag pinagharian ng Diyos ang isang tao, natitikman niya na kahit paman sa mundong ito ang buhay na walang hanggan. At ang buhay na walang hanggan, ang buhay ng Diyos ay hindi maaaring sukatin sa oras. Anong ibig sabihin ng hindi maaaring sukatin sa pamamagitan ng oras o panahon? Sapagkat hindi maaaring sukatin ng panahon ang buhay na walang hanggan, sapagkat ito ay walang hanggan, walang sukatan. Ganon din ang pag-ibig ng Diyos, walang hanggan, walang sukatan. Kaya nga, ito ang naging suliranin ng mga unang tinawag, sapagkat sinusukat nila yung kaharian ng Diyos doon sa oras na sila ay gumawa. At sila ay nananaghili o naiinggit doon sa mga huling gumawa. Anong ibig sabihin ng talinghagang ito sa atin? Ang ibig sabihin, tinawag ka man noong unang oras o noong huling oras, ang tatanggapin ay isang karanasan pa rin, isang gantimpala na mula sa Diyos, at ito ang buhay na walang hanggan. Kaya nga hindi maaring mas mahaba yung buhay na walang hanggan ng unang tinawag o mas maiksi yung buhay na walang hanggan nung huling tinawag. Sapagkat ang buhay na walang hanggan ay para sa lahat. Sapagkat ang Diyos ay pantay-pantay ang pag-ibig, pantay-pantay ang kanyang katarungan. Ngayon kung ating pag-uusapan, yung pagpapagal nitong mga unang tinawag, sapagkat ito yung nandoon sa kanilang reklamo, o sa kanilang panghuhusga sa may-ari ng ubasan. Ang sabi nila, kami ay nagpagal buong maghapon. Samantalang itong mga ito ay kaunting oras na lamang ang pagpapagal. Parang sinasabi nila na hindi sila naghirap, hindi sila nagdusa. At ito ay mapanganib. Sapagkat ang mga taong unang tinawag, umaga pa lang, nalalaman na nilang merong kahulugan yung buong maghapon. At nakasisigurado na sila na meron silang salaping ipangbibili ng pagkain para buhayin ang kanilang tahanan, ang kanilang asawa at kanilang mga anak. Ibig sabihin, nung una silang tinawag, sila ay mayroon ng kapayapaan.
Sila ay nakatitiyak na sa kanilang buhay. May kahulugan na yung araw. Sa ganitong aspeto, hindi sila nagdusa na mag-isip-isip pa kung anong mangyayari sa kanila. Ang totoong nagdusa ay yung mga huli ng tinawag. Dahil buong maghapon sila ay naghihintay, nagmamakaawa. Naaawa sa sarili sapagkat para bang hindi sila karapat-dapat na kunin para gumawa. Maaring tinatanong nila yung kanilang sarili, maaring ayaw magtiwala sa akin ng mga may-ari ng ubasan. At maaari nating sabihin na itong mga taong unang tinawag ay nakilala na ang Diyos noong bata pa sila. Maaring nakapaglingkod na sa simbahan, natikman na yung tamis ng salita ng Diyos. Alam nila yung kahulugan ng pag-ibig at awa ng Panginoon. Yung mga huling tinawag ay maaring huli na na tinawag ng Diyos, maaring sa huling bahagi na ng kanilang buhay. At maaring yung unang bahagi ng kanilang buhay sila ay naligaw. Isang buhay na walang kapararakan, isang buhay na puno ng kahinaan o maaring buhay na puno ng kasalanan. Maaari nating sabihin na ang kasalanan ay hindi kailanman nagbibigay ng kaligayahan. Kaya itong mga taong ito ay nagdusa ng mahabang panahon sa buhay ng kamalian at kasalanan bago sila pinatikim ng paghahari ng Diyos sa kanilang buhay. Kaya nga, kung titignan natin, sino ba ang totoong nagpagal? Sino ang totoong nagdusa? Yung mga huling tinawag. Kaya nga sa simbahan, minsan merong kaisipan yung tinatawag na seniority. Ako ang mas matagal, ako ang mas nauna, ako ang may mas karapatan. Yung mga nahuli, kailangang sumunod, kailangan ako ang pakinggan. Ngunit ito ay nakakalungkot sapagkat lahat ng tinatawag na maling-, maglingkod sa Diyos, maging bahagi ng simbahan, ay pantay-pantay yung kaligayahang tinatanggap, yung pag-ibig na tinatanggap, yung biyayang tinatanggap, sapagkat walang kinikilingan ang ating Panginoon. Isang panganib sa likod ng mga taong nag-iisip at naiinggit doon sa mga huling tinawag, sapagkat sa isip nila, ang buhay ng kalasa-, kasalanan, ang buhay sa daigdig o sa makamundong paraan ay maligaya. Kaya nga naiinggit ang mga taong ito. Para bang sa isip nila, mahabang panahon na nagdiwang, mahabang panahon na nagparty, nag-enjoy itong mga taong ito sa buhay sa labas. At ngayon nandito sila sa simbahan.
Isa lang naman ang ibig sabihin nito. Ang nag-aakalang naging maligaya ang mga tao sa buhay ng kasalanan sapagkat nasa isip din nila na ang kasalanan ay masarap, na ang kasalanan ay maligaya, ang bawal ay mas nakakatakam. Ibig sabihin, mali rin ang kaisipan. Kaya nga itong talinghagang ito ay nag-aanyaya sa ating lahat. Sa oras na tinawag tayo ng Diyos, sa unang oras man, sa gitna ng umaga, sa gitna ng hapon o sa huling oras man, magpasalamat tayo. Sapagkat isa lang ang ibig sabihin nito. Lumabas ang Diyos para piliin tayo na maranasan na makasama siya sa kanyang paghahari, sa kanyang ubasan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.